Sa tingin po ninyo, Attorney, may halong political strategy itong plano pong gawing ganun, state witness umano, itong si dating Speaker Martin Romualdez?
Lahat ito politika talaga. Lahat ito politika. Politika yung ginawa nila laban kay Tatay Digong, politika yung ginawa nila kay VP Sara, politika rin ang ginagawa nila rito sa itong usapin ng tungkol sa malawakang katiwalian sa DPWH na survival na, sa survival mode na lang sila. Kung baga sa cellphone, eh <laughs> nandoon na sa sitwasyon na talagang halos maubos na yung baterya ng kanilang cellphone at ito ang ginagawa nila ngayon na ay sana ay mai-charge nila yung kanilang cellphone at <laughs> parang charging na lang ng cellphone itong ginagawa nila na para hindi maubos yung baterya. Pero sa tingin ko rito, dahil yun nga, yung investigasyon ng ICI ay patago, ang hindi natin nakikita at yun, pinipilit nila na ang kanilang basihan para hindi raw magkaroon ng tinatawag nilang trial by publicity. Sabi ko, paano magkakaroon ng trial by publicity yan? Hindi pa sa korte yan. Ang trial by publicity ay pag nasa korte na yung kaso. Yun ang trial by publicity. Ito, pag mga investigasyon na investigasyon na yan, ay kailangan open, transparent sa publiko yan para makita ng publiko at mapanood nila o makita, madinig nila kung ano yung mga magiging pahayag at kung ano yung mga tanong ng mga nag-iimbestiga, kung tama ba yung kanilang ginagawa. Eh sa ngayon, wala eh. Kaya dapat ang ICI, kung talagang totoo yung kanilang pagganap ng tungkulin para sa tunay na paghahanap ng hustisya dito sa nangyaring malawakang katiwalian o corruption sa DPWH, eh gawing live yung kanilang investigasyon at mapanood ng taong bayan. Kasi yun ang purpose ng bagong technology. Nung araw, okay lang yun kasi wala pang technology na katulad ng mga nakikita natin ngayon. Pero andyan yung technology. Pag hindi mo gagamitin yung technology para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino, eh, ibig sabihin nun, meron kang pinagtatakpan o kaya meron kang inililihis na mga tao na tunay na sangkot dito sa malawakang korupsyon.
Opo. Sa issue ng bribery o plunder, possible ho ba pasok po itong si dating House Speaker Martin Romualdez upang maging state witness?
Hindi natin masasabi kung ano ba talaga yung kailangan din Importante yung mga testimony rin ng ibang mga testigo, ano. Sa mga nakikita ko ngayon, base doon sa naging mga investigasyon sa Kongreso, investigasyon sa Senado, yung Senate Blue Ribbon Committee, lahat ng mga pinahayag ng mga testigo sa ngayon na napanood na natin ng mga nakaraang mga araw, no, hindi pa sapat yun eh na ebidensya eh. Kasi kailangan ulitin pa rin nila yan sa korte. <laughs> Kung sakaling magkaroon na ng mga pagsampa ng mga kaso, eh kailangan uulitin pa uli yan. Yung kanilang mga naging pahayag, mapahayag ng mga engineers ng DPWH, yan sina Hernandez, sina Alcantara, at pati na rin yung sarhento ng retiradong sarhento ng Philippine Marines na inaamin niyang siya ang nag-deliver o isa siya sa mga nag-deliver ng mga pera kung kanino galing. Kailangan uulitin uli yan sa pagdinig ng kaso kung maisasampa na yung mga kaso. So ngayon hindi natin masasabi na madidemanda na si ganito, ganyan ng bribery or plunder or ano. Pero yung mga ito mga contractors ngayon, ito yung masakit eh. Parang nangyayari ngayon yung investigasyon nakatuon na lamang sa mga contractors at iilang contractor lang. <laughs> Ilang katulad niya, sina Discaya o sino pa yung mga ibang mga napatawag na, eh parang yun na lamang ang ididemanda rito. So nakikita ko na parang nangyayari rito ay sinusundan yung pattern ng Napoles. Yung Napoles scandal na nangyari noon tungkol dito sa mga fertilizer scam o kaya mga pork barrel scam na siya lamang yung nakulong at naipit. At pero yung mga malalaking mga tao na sangkot, katulad ng mga iba't ibang mga senador, merong mga nasampan ng kasong plunder noon na mga senador at nakulong sila dyan sa Crame. Pero nakalaya sila lahat eh dahil si Napoles lang yung pinagtuunan ng pansin. Parang yun ang nakikita kong parang direction na mangyayari rito dahil yung investigasyon nga ng ICI hindi na pinapahayag sa taong bayan. Kaya may mga malaking pagdududa. So sa ngayon, hindi natin masasabi sino-sino ang masasampan ng mga kaso. At sa tingin ko, pag hindi natin ito aasikasuhin tayong mga ordinaryong mamamayang Pilipino at pababayaan na lamang natin ito, ay maraming mga pagtatakip na mangyayari dito sa naganap na malawakang katiwalian sa pamahalaan.
Opo. So far naman po, Attorney, sa inyo pong monitoring, lalo na kahapon sa kanyang pagharap, itong si dating House Speaker Martin Romualdez dyan po sa ICI, wala po kayong narinig na pag-amin kundi ay pagtanggi doon sa mga alegasyon laban po sa kanya?
Wala tayong impormasyon eh kung ano yung mga pinahayag niya, kung ano rin yung mga tinanong ng mga membro ng ICI. Kaya lahat tayo ngayon ay may pagdududa, ano ba talaga itong ginagawa ng ICI o ng gobyerno? Eh, lahat ba ito ay optics lamang, mga kasama lang yan ng pagpapapogi o ng gobyerno para masabi ng taong bayan na may ginagawa naman para investigasyon ito. Pero hindi natin alam eh. Yun ang problema. Kaya sinasabi nga natin, kung gusto natin talaga ng totoong transparency, accountability, at itong ICI ay seryoso talaga sa kanilang gagawing paghalungkat at ipaalam kung ano ang nangyari rito sa hindi bilyon ito, hindi bilyong corruption to, trillion ito, kasi pagsasama-samahin mo yung 2022, 2023, 2024, 2025 budget at flood control pa lamang ang pinag-uusapan dito.
Opo.
Hindi pa kasama yung mga ibang mga infrastructure ng DPWH. Alam naman natin na malaking corruption din sa mga paggawa ng mga karsada, mga tulay at mga iba pang infrastruktura. Eh, napakalaki talaga. Trilyon, trilyon ang nawala rito na buwis ng mamamayang Pilipino. Pero ito nga, <laughs> sabi ko nga, ibigay natin yung kredito dito sa mga nasa pamahalaan ngayon na kung kunwari gusto nilang magkaroon ng hustisya, transparency and accountability. Pero sa totoo lang, gusto lang nilang pagtakpan yung ano talaga yung nangyaring corruption dito na hindi na nila maitatago sa taong bayan, kaya ginagawa nila ito. Yun na yung conclusion ngayon, o yun na yung haka-haka ng taong bayan ngayon na lahat na lamang itong ginagawang investigasyon ng ICI, with all due respect sa ating mga kababayan na Muslim, eh sabi nila, eh, muro-muro na lamang yan. Kunwari na lamang may ginagawa silang investigasyon pero hindi natin alam eh. At kung ano yung ipapahayag ngayon ng ICI pagkatapos ng kanilang investigasyon, sino-sinong masasampahan, ay Pero yung mga talagang totoong dapat na managot dito ay hindi sila madidimanda o hindi sila masasangkot. So yun ang mahirap dito na sitwasyon natin ngayon.
Opo.